Ang matalinong uwak. Ang uhaw na uwak ay nakita ang pitsil na may lamang tubig. Kaya lumapit siya dito at sinubukang uminom. Subalit maliit ang bibig ng pitsil kaya hindi niya maabot ang tubig sa loob nito, na umabot lamang sa kalahati. Nag-isip ang uwak kung ano ang kanyang gagawin para makainom dahil uhaw na uhaw na siya. At nakakita ng mga batong maliliit na kayang-kaya niyang buhatin at inihulog sa loob ng pitsil na hanggang gitna lamang ang laman. Kaya nang nilagyan niya ito ng mga bato, umangat at umabot sa pinakahuling guhit ang laman ng tubig. At kanya itong nainom at naabot. At siya ay naibsan ang kanyang uhaw. O, di ba guys? Huwag tayong mawalan ng pag-asa kapag may mga suliraning dumarating dahil ang lahat ay may solusyon. Mag-isip lamang tayo ng paraan. Thank you for listening. God bless.